He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa pagsapit niya sa loob ng pintuang tubig, biglang naging magaan ang lahat. Ang ugong ng dagat ay napalitan ng katahimikan, at ang malamig na hangin ay naging mainit. Parang yakap ng mga alaala na matagal na niyang hinahanap. Nilingon niya ang paligid. Nakita niya ang mga mukha ng kanyang mga ninuno. Nakangiti, payapa. Parang sinasabi na natupad na ang matagal nilang hinihintay. Ang kuwintas sa kanyang dibdib ay huminto sa pagtibok, at sa halip ay naging bahagi ng kanyang balat. Isang tanda na hindi na niya maalis. Isang paalala na siya ang naging tulay ng nakaraan at kasalukuyan. Mula sa kalayuan, muling narinig niya ang tinig ng kanyang lola. Banayad, puno ng pagmamahal. Alon, natagpuan mo ang sandali at sa sandaling iyon, natagpuan mo rin ang sarili mo. Isang liwanag ang tuluyang bumalot sa kanya, at ang mga aninong dati nakamasid sa dilim ay unti-unting naglaho, kasabay ng paghinto ng hampas ng alon sa dagat. Nang muling dumilat si Alon, nakaupo siya sa dalampasigan. Ang buwan ay maliwanag. Ang dagat ay payapa. At sa kanyang puso'y naroon ang katahimikan na noon ay matagal na niyang hinahanap. Habang nakatingin siya sa kalangitan, alam niyang ang sandali na kasama niya ay hindi na mawawala. Isang sandali na magiging gabay. Hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng susunod na darating. Sa ilalim ng madilim na langit, maririnig ang malakas na hampas ng alon sa baybayin ng Batangas, habang nakatayo si Alon sa gilid ng dagat, tangan ang isang lumang kahon na kanina pa niya hindi mabuksan. Sa bawat hampas ng hangin, tila binubulong ng dagat ang mga lihim na matagal nang nakatago, mga alaala ng nakaraan na hindi niya maunawaan kung bakit sa kanya ibinilin. Ang kahon ay puno ng kalawang, may ukit na hindi niya mabasa, parang mula pa sa panahong nakalimutan ng lahat. Habang pinagmamasdan niya ito, dumadaloy sa kanyang alaala ang tinig ng kanyang lola na madalas magsabi, "May mga sandali sa buhay na hindi mo pipiliin, pero ikaw ang huhusgahan ng sandaling iyon." Nanginginig ang kanyang mga daliri, hindi sa takot, kundi sa bigat ng katanungan, bakit siya? Bakit sa kanya iniwan ang isang bagay na tila binabantayan ng mga alon mismo? Mula sa malayo, kumurap ang liwanag ng isang parolang matagal nang hindi ginagamit. Para bang may gustong ipahiwatig ang dilim, isang paanyaya o babala. Naririnig niya ang mga yabag na papalapit sa likuran, mabibigat at dahan-dahan. At bago pa siya makalingon, isang malamig na boses ang bumulong. Hindi mo na kayang ibalik ang oras, pero kaya mo pang piliin kung anong susunod na mangyayari. Humigpit ang hawak niya sa kahon. At sa pagitan ng katahimikan at hampas ng hangin, narinig niya ang mga aninong gumagalaw sa paligid na tila nagmamasid mula sa dilim. Ang buhangin sa kanyang mga paa ay parang humihigpit. At sa mismong sandali ng kanyang paghinga, isang malakas na alon ang biglang bumagsak. Binubura ang lahat ng bakas sa dalampasigan maliban sa kanya at ang kahon na hawak niya. Sa kanyang dibdib, bumilis ang tibok ng puso. Habang unti-unti niyang naramdaman na hindi lamang alaala ang laman ng kahon, kundi isang bagay na maaaring magbago ng kapalaran ng kanyang buong pamilya. At mula sa kaloob ng dilim, isang pares na mga matang kumikislap ang nakatitig sa kanya. Hindi gumagalaw.
Hindi kumukurap. Tila hinihintay ang kanyang magiging desisyon. Dahan-dahan niyang iniangat ang kahon, parang may bigat na hindi galing sa bakal kundi sa mga lihim na nakapaloob dito. Ang mga matang nakatitig sa kanya ay hindi naglaho, mas lalo lamang itong kumislap, nagmumula sa isang nilalang na hindi niya maaninag ng buo sa kadiliman. Narinig niya muli ang tinig ng kanyang lola sa kanyang alaala. Kung darating ang oras na iyon, huwag mong hayaang takot ang magpasya para sa iyo. Ngunit paano nga ba kung ang desisyon niya ang magiging simula ng isang bagay na hindi na niya makokontrol? Umihip ang malamig na hangin at kasabay nito, unti-unting bumukas ang kahon nang hindi niya pinipilit. Parang kusa itong nagpasya, parang may sariling buhay na naghahanap ng tamang oras. Mula sa loob, kumislap ang isang liwanag na tila apoy ngunit malamig sa mata. Isang lumang kuwintas na may hugis buwan ang nakapatong sa gitna, at sa paligid nito ay mga lumang papel na halatang binura at itinago ang mga salita. Naramdaman niyang gumalaw ang nilalang sa dilim, mas lumapit, ngunit hindi pa rin nagpapakita ng mukha. Hindi lahat ng bagay ay dapat mong malaman, bulong nito. Pero hindi rin lahat ng bagay ay dapat mong itago. Nabaling ang tingin niya sa kuwintas at sa mismong paghawak niya rito. Nagbago ang ihip ng hangin. Nag-iba ang tunog ng alon. At ang dating katahimikan ng gabi ay napalitan ng mga bulong na parang nagmumula sa ilalim ng dagat. Sa bawat tibok ng kanyang puso, ramdam niya may mga matang hindi lamang mula sa dilim ang nakamasid, kundi mula sa kailaliman ng tubig na tila may hinihintay na sagot mula sa kanya. Umangat ang kanyang balikat sa bigat ng hangin na tila dumadagundong. At sa bawat bulong mula sa dagat, parang may pangalan siyang naririnig, isang pangalang hindi niya kilala, ngunit paulit-ulit na inusal ng alon. Sa kanyang kamay, mas lalong lumiwanag ang kuwintas. Nagbibigay ng liwanag na pumapawi sa dilim sa paligid niya. Ngunit kasabay nito ay ang biglang pagkabasag ng katahimikan. Mula sa di kalayuan, may aninong umangat mula sa tubig. Hindi tao, hindi rin hayop, kundi isang anyo na parang nilikha mula sa mga alaala at galit ng dagat mismo. Nanginginig ang buhangin sa kanyang mga paa. At bawat hakbang ng nilalang ay nag-iwan ng bakas na agad ding binubura ng tubig. Matagal kitang hinintay, sabi nito sa tinig na malalim, parang sama-sama ng alon na nagbabanggaan. Hindi nakasagot si Alon, kundi tinitigan lamang ang mga mata ng nilalang. Mga matang kahawig ng mga kumikislap na bituin na kanina pa nakamasid sa kanya. Hinigpitan niya ang kapit sa kahon. Ngunit nang lingunin niya, wala na itong laman. Ang kuwintas ay nasa kanyang liig na, at kumikislap na parang sariling puso. Muling nagbago ang ihip ng hangin, at kasabay ng malakas na hampas ng alon, narinig niya ang mga yabag sa likod niya. Higit pa sa isa, higit pa sa dalawa. Tila maraming nilalang ang sabay-sabay na dumarating mula sa dilim. Napalunok siya, ramdam ang bigat ng bawat yabag na papalapit. Tila umaalingawngaw sa buhangin ang mga hakbang na hindi niya makita ang pinagmumulan. Ang malamig na hangin ay naging parang apoy sa kanyang balat. At ang liwanag ng kuwintas ay lalong tumindi. Sumisilip ang mga ukit dito ng gayon lamang niya nasilayan, mga simbolo ng buwan, alon, at mga bituin na tila kumikilos ng mag-isa. Mula sa dilim, unti-unting lumitaw ang mga figura. Nakabalot sa basang damit.
Mga mukha na hindi maaninag ngunit halatang hindi nakabilang sa mundong kanyang ginagalawan. Ang kanilang mga mata ay nakatuon sa kuwintas na nasa kanyang liig. Parang mga gutom na nilalang na matagal nang naghihintay. Ang sandali ay dumating na, sabay-sabay nilang binigkas. Isang tinig na naghalo-halo, na parang nagmula sa kailaliman ng dagat at kalangitan. Umurong si Alon. Pero kasabay ng bawat hakbang niyang palayo ay ang paghigpit ng dagat sa kanyang mga paa. Tila ayaw siyang pakawalan. Sa gitna ng takot, naramdaman niyang gumagalaw ang kuwintas. Parang may tibok na sumusunod sa kanyang puso. At sa sandaling iyon, isang malakas na liwanag ang pumutok mula rito. Nagpaluhod sa lahat ng nilalang sa paligid. Ngunit hindi pa siya nakahinga ng maluwag. Dahil mula sa dagat ay umangat ang isang higanteng anino. Mas mataas kaysa sa parolang matagal nang patay ang ilaw. At sa kanyang dibdib ay nakaukit ang parehong simbolo na nasa kuwintas. Umuga ang lupa sa bawat pag-angat ng higanteng anino mula sa dagat. Ang mga alon ay parang pader na tumataas at bumabagsak kasabay ng bawat galaw nito. Si Alon ay napaatras, halos mabuwal. Ngunit hindi niya maialis ang tingin sa dambuhalang anyo na tila nabuo mula sa tubig at liwanag ng buwan. Ang mga nilalang na kanina ay nakapalibot sa kanya ay lumuhod. Nakayuko. Parang kinikilala ang pagdating ng isang hari o Diyos ng dagat. Sa malalim na tinig na gumulong sa hangin, nagsalita ang anino. Ang sumpa ng dugo ay hindi mo matatakasan. Ikaw ang pinili upang magtapos o magsimula muli. Nanginginig si Alon. Hindi niya maunawaan kung bakit siya, isang ordinaryong binata lamang mula sa tabing dagat, ang biglang naging sentro ng kapalaran na tila mas matanda pa sa bayan nilang lahat. Muling sumiklab ang kuwintas. At sa sandaling hinawakan niya ito, isang sigaw mula sa kanyang dibdib ang kusang lumabas. Isang sigaw na hindi kanya. Parang tinig ng libo-libong nawala sa dagat. Ang higanteng anino ay bahagyang umatras. Ngunit ang kanyang mga mata, malalalim, kulay asul na parang kailaliman, ay nanatiling nakapako kay Alon. Tila sinusukat kung kaya niyang dalhin ang bigat na pinili para sa kanya. Sa malayo, kumulog ng walang kidlat. At ang dagat ay biglang nagbukas. Parang nilalagari sa gitna. Nagpapakita ng daan papunta sa isang lugar na hindi pa nakikita ng sinumang nabubuhay. Humigpit ang hangin, para bang hinihigop ng dagat ang lahat ng ingay. Nakatitig si Alon sa nagbukas na daan. Ang gitna ng karagatan ay nahati. Lumilitaw ang isang madilim na landas na tinatanglawan lamang ng kumikislap na mga bato sa gilid. Ang mga nilalang sa paligid ay nakayuko pa rin. Ngunit maririnig ang kanilang bulong. Pumili ka, pumili ka. Parang isang tinig na umukit sa kanyang isipan. Sa dibdib niya, ramdam ang tibok ng kuwintas na tila gumigit.
Hinihila siya patungo sa landas na iyon, habang ang higanteng anino ay nakatayo, tila tagapagbantay ng lihim na hindi na matatagalan pang nakatago. Humakbang siya, dahan-dahan. Ang buhangin sa ilalim ng kanyang paa ay lumalambot, hanggang sa tuluyan siyang nakatapak sa tubig na hindi bumabagsak. Parang pinatitibay ng mismong liwanag mula sa kuwintas. Sa bawat hakbang niya, ramdam niya ang bigat ng mga matang nakamasid. Hindi lang mula sa likuran, kundi pati mula sa kailaliman ng dagat na parang buhay at gising. Narating niya ang bungad ng madilim na landas. At sa kanyang paglingon, wala na ang mga nilalang, wala na ang higanteng anino. Tanging ang alon na muling nagsara at ang alingawngaw ng kanilang tinig ang naiwan. Isang malamig na katahimikan ang bumalot sa kanya. At sa mismong oras na iyon, isang tinig mula sa loob ng kanyang isipan ang malinaw na nagsalita. Kapag lumakad ka rito, wala nang balikan. Ang sandali na kasama mo ngayon ay siyang magtatakda ng wakas o simula ng lahat. Huminga siya ng malalim. Tumingin sa liwanag ng buwan na tila nakamasid din. At sa pagitan ng takot at pananabik, iniunat niya ang kanyang paa pasulong. Ang unang hakbang sa madilim na landas ay parang paglusong sa isang mundong hindi niya kilala. Sa bawat paghinga, naririnig niya ang ugong ng tubig na parang kumakanta. Mga awit na puno ng lungkot at pagnanasa. Mga tinig na tila nagmumula sa mga nawawala sa dagat. Habang lumalakad, mas lumalakas ang liwanag ng mga batong nagliliwanag sa gilid. At sa bawat kislap ay naaninag niya ang mga anyo ng mga taong nakatayo sa dilim. Mga mukha ng ninuno, mga mata ng nakaraan. Lahat nakatingin sa kanya, nakangiti ngunit may lungkot. Hinawakan niya ang kuwintas na nasa kanyang leeg. Ramdam ang init na parang tibok ng sariling puso. At doon niya napagtanto. Ang sandaling ito ay hindi tungkol sa pagpili lamang para sa sarili, kundi para sa lahat ng mga mata na nananabik sa likod ng kadiliman. Lumalim ang kanyang paghinga. Habang unti-unting nagiging malinaw sa harap niya ang isang pintuang yari sa tubig. Kumakaway, nanginginig. Tila naghihintay lamang ng kanyang paglapit. Ngunit bago pa man siya makatawid, muli niyang narinig ang tinig ng kanyang lola. Mahina ngunit malinaw. Alon, tandaan mo, ang sandali ay hindi lamang darating, ikaw ang mismong sandali. Tumigil siya, nakapikit. At nang dumilat, nakatayo siya sa mismong harap ng pintuang iyon. Ang mga kamay niya ay nanginginig. Habang sa likod ng tubig ay may kislap na liwanag na hindi niya maipaliwanag. Dahan-dahan niyang iniunat ang kanyang palad. Handa nang hawakan ang pintuang iyon. Habang ang mundo sa paligid niya ay nagsimulang gumalaw. Parang lahat ay nakasalalay sa pagpindot ng kanyang mga daliri sa liwanag na naghihintay. Sa sandaling dumikit ang kanyang palad sa pintuang tubig, isang bugso ng lamig ang dumaloy sa kanyang buong katawan. Parang nilulunod siya sa mga alaala na hindi kanya. Mga tanawin ng nakaraan, mga bayaning lumaban sa dagat. Mga pamilyang naghintay at hindi na muling nagkita. Mga pangakong naiwan sa hangin. Nanginginig siya ngunit hindi umatras, sapagkat ramdam niyang ang lahat ng ito ay konektado sa kanya. Na ang dugo niyang dumadaloy ay bahagi ng siklo ng gayon lamang niya naunawaan. Mula sa pintuan ay lumabas ang isang sinag ng liwanag.
Tumama sa kanyang mukha. At sa kislap nito ay nakita niya ang sarili. Hindi bilang si Alon na kilala niya, kundi bilang tagapagdala ng bigat ng kanilang lahi. Ang magsasara o magbubukas na ugnayan ng dagat at ng tao. Piliin mo, isang bulong na dumadagundong. Halos sabay-sabay mula sa mga tinig ng nakaraan at kasalukuyan. Huminga siya ng malalim. Nararamdaman ang tibok ng kuwintas ng gayon ay halos sumisigaw sa kanyang dibdib. At sa kanyang pagkakatitig sa liwanag sa loob ng pintuan, isang mapait ngunit matatag na ngiti ang sumilay sa kanyang labi. At sa dahan-dahang paglapit niya, nagsimulang bumukas ang pintuan ng tuluyan. Umaalingawngaw ang ugong ng tubig na parang tambol ng mga ninuno. Habang unti-unti siyang nilalamon ng sinag na hindi na niya matakasan.